Latest at trending na mga balita sa D Z R H Showbiz Spotted.
Aktres na si Arci Muñoz na nakawan ng credit card habang nasa eroplano. Mga detalye panoorin sa Showbiz Report na ito. Horror story in the sky. Ganyan inilarawan ng aktres na si Arci Muñoz ang kanyang naging karanasan ng mabiktima ng kawatan habang nasa isang business class flight pauwing Pilipinas. Ayon kay Arci, natangay ang kanyang credit card at agad pa umanong ginamit sa Vietnam at Indonesia. Pagdedetalye ng aktres, nagising na lang siyang may isang lalaking kinukuha ang magazine sa kanyang cubicle. Bagamat nagtataka ay hinayaan niya na lang ito. Hanggang sa may isang babaeng pasahero raw ang lumapit sa kanya.
Buti na lang this, this woman, she's very nice, so she's sent by God. She was like, she asked me, do you know that guy? And I was like, no. And then she was like, she stood up, tapos she confronted the man. Sabi niya, why did you touch her bag? Ako naman, sabi ko, kaya bakit nawawala yung bag ko? And then I saw my bag on the floor, uh, near the aisle. Eh, sa window seat ako nakaupo.
Agad daw nilang nireport sa isang cabin crew ang insidente, pero ang lalaking itinuturong gumalaw sa kanyang bag, itinanggi ang bintang.
Then the guy, dinideny niya. And this guy, guys, nakaayos, nakaporma, nakagarbo, mga luxury items. So, I was thinking, ano to, modus talaga nila. Sumasakay sila ng mga business class, they fly.
Huli na raw nang malaman ni Arci na nakuha pala ang kanyang credit card.
After two days, may notification na sa bangko na someone was using my credit card, my card, sa Ho Chi Minh, sa Vietnam, at saka sa Jakarta. So guys, I'm doing this video to warn you na there is a dangerous world out there.
Sa huli, nagpaalala ang aktres sa publiko na magdoble ingat at palaging maging alerto. Nagpasalamat din ito sa mabilis na aksyon ng kanyang bangko at naghihintay ng update hinggil sa insidente mula sa airline ng eroplano na kanyang sinakyan. Si Arci umaasang hindi na ito mangyari pa sa ibang pasahero.